Good morning guys. <clears throat> Dito ako ngayon sa Abulug guys. Papasok ko sa trabaho, sa work. At uh, papunta ako ngayon sa Abulug. Ito, parte na ng Abulug to. Galing ako ng ano, Matagisi. At magandang umaga sa inyong lahat. At lalong-lalo na sa mga subscriber ko. At taos puso ako nagpapasalamat sa mga walang sawang sumusubaybay sa aking mga video. <clears throat> At sana guys, yung mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na kayo sa aking channel. <clears throat> Ito ang Abulug ngayon to uh, guys. Papasok ako sa trabaho ko. <clears throat> Tanghali na nga eh, seven thirty na. Eh, alas siyete ang pasok ko pero ano eh, maraming sasakyan kasi may malayo yung pinanggalingan ko sa Matagisi. <clears throat> Uh, late na ako guys, pero okay lang yan. Kailangan ganun. Uh, ano naman eh, Lunes, uh, buwan ng ano, August four ngayon. Traffic na naman, no? Sa may eskwelahan. Ayan talaga rito. Pagka pasukan, Lunes pati nga eh. Kaya yan, may mga pulis pa. Hmm. At please like and share and at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Dito na tayo sa ano, ito yung tulay ng ano, ng Abulug. Tulay ng Abulug to. Ito guys, ang tulay ng Abulug yan. Oh yan, oh. Ang tulay ng Abulug to. Medyo mahaba din to tulay na ito.
Malapit na ako dito sa garahe namin. Isa kasi akong dump truck driver dito sa ano, sa N I A. Yan guys. Sa kumpanya ng N I A. Kaya lang doon ako sa Bulayan nakadestino. Kaya lang pumunta lang ako rito sa Abulug para kunin yung truck ko. Ang dala ko ngayon, sasakyan ko sarili. Okay guys. Uh, good morning sa inyo lahat. Hanggang dito na lang ang video. Uh, see you next video. Bye bye.